Para sa kaalaman ng mga manonood, ang sea purslane or atcharang dampalit ay isang uri ng halaman na tumutubo sa pilapil ng mga palaisdaan. So, ang mga dahon nito ay nagbibigay ng kakaibang alat na lasa. So, ayon sa mga ulat, ito ay mataas sa antioxidants tulad ng beta-carotene, sa bitamina, mineral, protina at dietary fiber. Meron din po itong antibacterial at antifungal properties. Sa Region 3, ang mga dahon nito ay kadalasang ginagawang gulay.
Nag-umpisa ito nung unang taon ng pag-upo ng ating butihing direktor, si Dr. Lilian C. Garcia. Inatasan po yung grupo namin na magkaroon ng pag-aaral tungkol sa optimization ng production at nung produkto na kung tawagin natin ay atcharang dampalit. Gusto niya itong ma-standardize dahil sa kasalukuyan, ito ay makikita lamang, no, kung saan-saan binibenta, hindi maayos yung packaging. At pagdating naman po sa raw materials ay napakadami po ito, no? Makikita po ito sa mga pilapil ng fish pond. Ang una niyang naisip ay paano magkaroon ng value adding, no, para sa produktong ito. Una namin ginawa nito is yung optimization of the process, no? Paano siya ginawa at ano yung kalidad dapat ng produkto. So, nag-implement po kami ng project ng formulation and process standardization of atcharang dampalit noong taong 2021 hanggang 2022. Sinundan po ito ng technology verification of atcharang dampalit in Region 3, no? Dito po ay kumuha na kami ng cooperator, no? Yung mga asosasyon doon sa Sasmuan, Pampanga, para maggawa ng mga several no, ng mga trials, no, sa paggawa ng atsara. At yung pangatlo po ay nagsagawa rin kami ng market assessment Para siguraduhin po na may merkado po itong produkto na ito at ano po yung mga kailangan, no, or hinahanap ng mga consumers, no, pagdating dito sa produkto ito.
The NFRDI Post-Harvest Division has developed an improved formulation and standardized process of producing atcharang dampalit. So various trials were conducted to achieve the product that is most acceptable to the consumers. This improved formulation uses fresh ingredients, dampalit leaves, ginger, onion, bell pepper, garlic, and chili, along with the right amount of salt and sugar to enhance the taste.
Parati po natin katuwang, no, yung BFAR regional offices at yung concern po na LGU, no. Sa puntong ito ay napili po namin yung Sasmuan Pampanga para maging katuwang sa proyektong ito, ang BFAR Region 3 at ang NFRDI. Nung sumunod taon ng implementasyon, nagbigay din po ng amount po ang Bureau of Agricultural Research para sa proyektong ito. Tapos po naming ayusin yung unang bahagi ng proyekto, yung formulation and processing, eh, nagsagawa na po kami ng pagsasanay sa mga miyembro ng asosasyon, yung Federation of Sasmuan Fisherfolk Associations ng Sasmuan, Pampanga, para mailipat po sa kanila ang teknolohiya at masanay sila paano gawin sa tamang pamamaraan. Nagbigay din po ang NFRDI ng mga kagamitan at kasangkapan para sa paggawa nito. Ginawan din po natin ang pagsusuri ng produkto, lalo na yung kaligtasan nito or yung safety, yung nutrition, at yung sensory at shelf life ng produkto. And inayos din po natin yung packaging and labeling para maging attractive po ito sa ating mga buyers.
So, ang kaibahan po niya sa ibang atsara na nabibili sa palengke ay una, syempre ang common po na atsara ay papaya. So, itong atsara na to gumagamit ng dampalit leaves. So, ang atsarang dampalit din ay gawa sa 100% all-natural ingredients at walang halong artificial preservatives, flavors, or colors. Yung new improved atsarang dampalit uses a specific combination of ingredients to create a well-balanced and flavorful pickled product that is acceptable to the consumers. So, ang produktong ito rin ay nakalagay sa bote at dumaan sa thermal processing upang ma-maintain ang kanyang freshness at mapahaba pa ang kanyang shelf life. So, ang mga dahon ng dampalit ay mayaman sa antioxidants, sa bitamina, mineral, protein at dietary fat.
In 2023 po, ang NFRDI, nagparehistro po tayo ng trademark na lahat ng NFRDI developed products. So yung lahat ng mga na-develop na product ng NFRDI, sa label po nito ay ini-encourage po namin na ilagay po yung trademark na na-register. So yung logo po na i-trademark po natin. So unang-una may nakalagay po itong guaranteed premium quality. So lahat, ibig sabihin po nito na yung gawa ng NFRDI ay in good quality po.
Isa ito sa produkto na pwede nating ipamahagi, no, sa mga fisherfolk, no, para pagkuhanan nila ng income, no? At dahil nakasiguro sila na ito ay original at madali nilang kuhanan ng mga lisensya at iba pang akreditasyon pagdating po sa pagkain. Kami po sa Fisheries Post-Harvest Research Division ay patuloy pa po naming ginagawa ang pananaliksik or pagsasaayos ng ating mga produktong pagkain na related po sa fisheries para makabuo pa po tayo ng mga marami pang teknolohiya at ma-share po natin ito sa ating mga maliliit na mga mangingisda o ang fisherfolk para magkaroon po sila ng pangkabuhayan at regular na income at kung hindi man tuluyan natin silang maiahon sa kultura ng kahirapan.